Hindi makasunog, misfire yung ating spark.
Hello mga KaBasic, welcome again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, wherein we can learn repairs and tutorials and vlogs. Please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. Thank you so much and God bless everyone.
Hello mga KaBasic, i-check niyo yung spark plug ninyo kasi minsan wala pala sa stator, wala sa CDI, wala sa ignition coil, dito lang pala sa spark plug yung may problema. Okay, kagaya nito. Pag tingin mo sa spark plug mo, napakaitim, siyempre rich mixture yan. Hindi dapat ganyan. At least sana is light gray or gray, light brown or golden brown, kulay kalawang, ganun dapat yung reading niya. Hindi kagaya nito, no? Black na black, itim na itim. So napaka-consume ito, napaka lakas na kumain ng gas, okay? Bawas kasi tunuhan ng gas, okay? And then ito rin, napaka lawak na yung gap niya. So i-adjust natin yung gap niya yan. Hindi ganyan, dapat ganyan yan. At tingnan natin, check natin yung electrode niya. Kasi minsan talaga is napuputol, okay? Nasisira yung electrode niya din sa gitna, okay? Yan. Itong camera natin, napakahirap mag-focus yan. Yan. Diba? Ang layo yung kanyang gap. Pero pag baliktarin natin yung ating, you know, <laughs> spark plug, yun. Tumataas siya. Yan. <laughs> Diba? Tumaas na. Okay. Baba natin. Yun. Wala na ulit. Nawala na. Ang ibig sabihin nun? So, sira na yung ating spark plug. Yung ating electrode ay putol na. Papunta dyan, diretso yan. Okay? At ito yung kanyang connection niyan sa taas. Putol na, oh. Kita nyo yun? Diba? Tumaas, bumaba. Babain natin. Yun, oh. Taas, baba. Siyempre, pag ganyan, kailangan talaga niyang may adjust. O kung wala kang budget, i-adjust mo muna ito, pababain mo yung gap niya para sumakto lang. Pero siyempre, pag ganito naubos na yung kanyang electrode din, palitan mo na pag ganyan na kaliit yung ating electrode. Okay? Pero may mga maliit naman talaga ng electrode, pero ito, problema niya is, yun, putol yung kanyang electrode, yun, putol, oh. Kita niyo yan? Kaya palitan na ito. Okay, kaya din minsan hindi makasunog, misfire yung ating spark. Hindi maganda yung spark niya kasi ganito na. Palitan na ng spark plug pag ganito. Alright? Para walang aberya sa biyahe. Okay, so yun lang mga KaBasic. Alright. Check, check, check mga KaBasic.